Sa number 2.
Ako ang queen ng pag-ibig, kaya maupo lang muna ako. Ako'y pagod na. Sige na, ipagpatuloy ang maganda ang kinabukasan. Bye. Ay, kaya sira ng ating kabataan.
Ulit, ulit. Pause mo na.
Ako'y uupo na. Pagod na ako. Siya po nang papalit sa akin. Siya ang pag-asa ng bayan, nasisira ng kabataan.
So, music!
May sagot ako dyan! Hindi ako magsisira ng mga bisyo ng mga kabataan. Ako lang ay naghihikayat sa kanila.
Ba't sa'yo?
Para sa bisyo, sayaw na lang.
Ano masasabi ngayon sa pagboto?
Ano?
Ano masasabi mo ngayon sa ngayong papalapit na election?
Sa papalapit na eleksyon, dapat nating isipin mabuti kung saan tayo masaya, dun tayo buboto.
<laughs> Ano ba yan ang Pilipino?
Hindi lang yung pira-pira. Wala yan! Yung dito sa atin, nasa loob. Sundin natin kung ano ito. Yan ang mapapayo ko.
Sino ba yung binabayaran?
Ano?
Sino ba yung mga binabayaran dito?
Ang binabayaran dito, yung mga tao dyan nga naka-pink.
Ayun. <laughs>
Ang naka-orange. <laughs>
Sino yung naka-orange ba?
Ayun, ito na.
Sa labas, ang layo.
Malayo siya. Kaya ako na lang ang pangatlong binabayaran.
<laughs> Magkano mo hinayad?
Hinaya sa akin, 50 lang ang pambili ng Eskinol.
<laughs> Sino yan? Sino kandidato yan?
Sino?
Sino? Sabihin mo!
Si Kimberly de Guzman.
<laughs> Anong pwesto yon?
Ah, SB member.
<laughs> Sabi, akala ko tanod.
Sana hindi. SB member ng mga sa gilid-gilid na daan.
Sa ngayon, malapit na matapos ng ano kasi wala na tayong battery.
Okay ako.
Goodbye ka na.
Hanggang sa muli. Maraming salamat. Bye-bye. Lugala ko, te.